Tara na!
Ayoko.
Sumama ka na! Sumama ka na! Sumama ka na!
Malalaglag yung puso ko dyan.
Hindi malalaglag puso mo yan! Nakasimangot ka na naman. Guys, so natatakot na naman si Mia. Nasakyan niya na yan last year. Tara na! Tara na! Damami lang yan! Tara na!
Ayoko, ayoko. Ano si Fujiko?
Tara na!
Ate Mia, promise.
Yeah!
Ayoko na, ayoko na.
Ayun na.
Ah, may pabalik!
Alam ko na yung may pabalik.
Nasakyan mo na nga eh. Okay na nga yun eh. Dali na!
Ate Mia.
Ang hirap pilitin.
Road, Space Mountain.
Ang hirap.
Okay, pumili ka.
Tara na!
Road, Space Mountain.
Yeah.
It's like that.
Tara! Love, sayang naman yung ano. Tara na!
Ayoko na.
Sumama ka na! Sumama ka na!
Ayoko, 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 ayoko.
Sumama ka na!
Ayoko, malalaglag yung puso ko dyan.
Hindi malalaglag puso mo yan! So guys, dito natakot si Mia. Pwes bawal mag-video madilim, di mo makikita. So many? Kaya mamaya na lang paglabas namin. Ah, actually, hindi na ako natatakot dun sa ride na yun. Kasi kasi bilis ng Camaro yung acceleration nun. Ah, naibago lang ako kasi madilim sabay liwanag, ang sakit sa mata. Hindi ka sumakay, napakasaya. Doon tayo sa Jurassic Park.
What do you want?
Oh, si Optimus Prime, nilait ako ng dati.
Do you hear them? They circle above. Waiting to pick off this unemployed orange construction cone. Go. Get a job.
Nilait ako ng dati, unemployed daw ako. Well, totoo naman. So, dito kami sa Transformers ride. Baka naman natatakot ka pa dito, love.
Hindi.
Ba?
The glasses. You guys are my navigators, so if anyone sees trouble...
Wow! So cool! Camaro ko! Camaro ko si Bumblebee! Camaro ko yan!
Autobots? I got Megatron! You can't escape Megatron.
Reverse thrust Take cover!
To me.
It's Devastator! It's Bone Crusher!
Oh, fix lang.
Optimus!
Cowards run. Heroes fight.
Oh no!
Oh, shit! Thank you, Camaro ko! Thank you, Camaro ko!
Save the planet. Well done.
Thanks for beating the challenge.
Ayun, si Megatron!
Let's head on back to base. You can ride with Evac anytime.
Bakit pagkakatapos ng madilim, biglang liwanag? Ang sakit sa mata, nakakalula. Um, ngayon kain muna tayo, lunchtime. Panda Express. Kasi before kumain kami sa may Jurassic Park, na-miss ko lang to kasi bihira to, nito sa Pinas eh, bihira. Pero meron yata. Andre, sumama ka na para makasakay.
Bahala ka. Hindi ako sasakay.
Andre! Kasi ito ang susi yung pinsan ko. Pag niyakap niya si Mia sumakay sa Jurassic Park, sasakay yun.
I don't care.
Natatakot lang siya kasi tinakot nito eh. Nakatakot ba yun, no, Jay?
Dapat lang. No.
No, o, diba? Takot ka lang talaga. Ano yung number natin? one zero zero eight five. one zero zero eight five. Haha, sabi ko sa'yo, diba?
Baby, he's the reason for the way you feeling. I know what.
Um, can we get a little, can we get a little bit more plates? Uh, five.
I'm sorry?
Can we get five extra plates?
Thank you. And nice, thank you for the company.
Thank you. Sorry about that.
No, it's okay, it's okay.
Thank you. Have a great day.
Yeah. Pag mga ano,
Ayan na, kuhanin nyo na yung
Oh, gising na siya. Change outfit na. Change outfit. Ay, nako. Baby, ready ka na sa Super Mario World? Tara. Kita mo yan, attention to details. Hindi mo mapapansin niya kung hindi mo tititigan. Meron pala mga ganun sa taas, mga lava rocks. Grabe. Wow, excited na ako! Love, tinan ko may tagos ka na. Hala. Love. Wala pa. Wow. Wow. Ho, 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 ho. Love, oh. Alright, I'll get this one. Put it on your Okay. <laughs> Love, patingin itsura mo. <laughs> Maghakot ka ng simento, magpukpok ka ng martilyo, okay? Whatever you said. Okay.
Yes, sir, J M.
Good, good, good. Wow, ang cool. Mario Kart talaga to, pre. So guys, Mar guys, Mario Kart to, may nakikita kami sa lens. Ewan ko kung nakikita nyo ha, pero nakikita namin sa lens. Kita nyo ba? Ah, okay, titira ka niyan. Alright, ganun ba siya laruin? Kita nyo ba? Oh, shit. Ah. Wow. So guys, sayang di nyo nakikita yung nakikita ko. Ah, ang laking bulate naman yan. Go. Wow. Ito. Wow, ang lamig dito.
Ang lamig! Charmander po siya, Pokemon yun ah! Alam mo, kita niyo sa screen ko yung mga nangyayari, pero ayun oh, nakakuha kami ng star! Hey, ang ganda! Hey, ang ganda dito! Hey! Yeah! Nag-enjoy ba kayo? Kasi nag-enjoy kami ng sobra. Tapos after nung may mga merchandise ng Mario na pwede kang bumili ng mga souvenirs. Ang ganda dito, promise. Tapos eto yung ayoko. Yung biglang liwanag ulit agad, masakit sa mata, pre. Ayun na oh. Oh my gosh, the sunlight. Pero ang ganda pa rin ng view oh. Para ka talaga nasa Mario World. Ganda. Ganda. Tatakbo na tayo para sa tram. Yun yung parang pinakalas na ride namin for today kasi magsasarado yung park ng six P M kasi para sa Horror Nights. So tara.
Nalalaglag yung regla ko.
Ano? Ano?
Nalalaglag yung regla.
Nalalaglag yung regla. Nalalaglag ba yung regla o tumutulo? Love, kahit naman sumigaw tayo, di nila naintindihan yung regla. Eto, may regla. Oh, hindi nila maintindihan yan. Ibalahin nila. Tara, bilis. So guys, sa kasalukuyan tinatakbo namin para umabot kami sa tour.
Wala na yung akin.
Love, ang dami mong katulad ng buhok dito, love, love.
Iba na yung akin.
Let's go, love. Bilisan mo. Late na tayo. Masasakyan din kita. Bilisan mo magawa. So guys, kung pinapanood nyo to, please subscribe naman kayo sa channel natin. Ang sarap mag-travel, guys. Abo lang. Abo. Abo.
Wala, you guys didn't make it.
I open the show.